Sa ato pa ang ostiyas di gyud na ingon nga balaan jud siya.
Wala eh. Wala na ba rin hostiya sana. Gi example naman ipapis. Ang mukaon ni ini dili na pagkagutom. Di, dili na mo mukaon pag-usab.
Gani no, amay ra pod. Amay ra pod.
Unya unsa man karon? Buhat-buhat naman pud mo og seremonya, mobalik mo sa mobalik mo sa pagka-apostoles. O dito mo bulahan ni patyon. Patyon na pud sila. O man tong o kung kalibutan yung balaod, mamatay mo, mamatay mo. Okay ka na, wala man guna sa balaang kasulatan na hari pare pagka propeta, wala man ninyo na-explain. Unsa man pagkahari, di ba? Si Kristo ang ang Diyos Amahan, siya ang kabuhatan. Di ba?
Hmm, tama.
Ay, padayon ako ni. Nya, tapos si Kristo mahimong pari nga naghalad sa iyang kinabuhi. Di ba? Na tao, na tao, nimo isang tao nga bubuhat.
Hmm, tama.
O niya, ang propeta ah, linamdagan sa espiritu, espiritu. Na karon dili man maluwas ang tao sa seremonya sa gawas sa espiritu. Na, di ba naa sa Biblia? Wala nga kung kung naa ta diya sa pagtulunan, wala na hinuon tay binuhatan. Kay magsalig naman ta nga sila ra ang maghubad magbasa. Wala karon, di ba no?
Hmm, tama.
Kung kung iya kamo sa kalibutan, magpabilin kamo sa tawhanon, di ba? Tawhanon mamatay mo. Sama sa pagkapari, tawhanon no magantos man ka, mamatay ka, nagkaon mo sa pan. Di ba? Pan sa pagantos na mas binasa.
Kuan sa pag-antos.
Man tatong buta paminaw ko ninyo ang among pan kay amo ano man ang i-vlog na dito sa Biblia. Kanang kanang gamit kita Biblia ba, dili ta mo gamit og laing pulpito, laing referensya, lain na nang katekiso mo sa diha. Ah, wala na pasabot ni nga sad-an ta kay sa una silyuhan pa man ni. Tama?
Hmm, ganyan.
Mo nang makita na to daghan kay nga laglag mo, di ba na dito mga relihiyoso ra ba pud ni sila. Relihiyoso ta ba? Pero ang ang gi- giingnan nga is diha kanila magpagisayod ang mga tao bahin sa kabubut-on sa Dios. Oh, di ba? Sila unta, sila ta magsulti ani. Pero mitapas mitipas man sa laing dalan, lain naman hinuon ang gipanudlo. Nagbuhat man og laing balaod mo na nga. Ah, shout out sa mga mga maayong pastor nagaana. Oh, tinuod man na, mo nang dili na sila moingon nga ang Biblia balaang kasulatan katong simbahan. Nga ang inyong ang giilugan ninyo kasagaran ang ang simbahan mo kuno mo'y mo'y sama ang arka ni Noe. Uh, mo mo na ni problema. Ya ang ang tema kasagaran sa inyong gikuan, ang kasagaran, di ba nabasa naman to ni sila na na katang ang inyong hisgutan na ang simbahan na lang nga tinukod sa tao.
Mm. Tama.
Nga nga ang arka po ni ang kanang simbahan nga tinukod sa tao ug kanang unsang adlaw ipapahulay og ang no mao na ni gidebatihan pirmi nya kaon sa baboy mao na gidebatihan.
Mm. Oo. Mao ra gyud na pirmi.
Ang tinukod kay sa tao, sultian ko kamo, adunay balaod nga tawhanan.
Mm.
Ah, may katungod sa kalibutan ba na rehistro.
Tama.
Oh, mao mo na ang balaod mo na sa tao.
Mao biyain ninyo ang tawhanon. Mamatay mo diha. Kay mag-antos man mo sama ni Kristo, moagi mo magkabulanan.
Tama gyud.
Nga makaya niyo sama ni Job, ni Lazaro.
Di gyud.
Patyon mo nga angkonon niyo ang sala sa uban sama ni Kristo.
Di gyud kaya.
Kaya dili ra ba na mo angkon sila karon no magsulti sa BALAANG KASULATAN, di lagi mo angkon.
Di na gyud.
<laughs> Yahag hinuon mo. Unsa ang pag-usab sa tao, unsa ang pag-usab sa mga tao. Mao nang nag-away na karon ang kalibutan. Balikon ko imong pangutana, boy. Ano nag-away? Yes, tungod kay naa man kay sipsipan sa imong relihiyon.
Hmm.
Tama?
Tama gyud.
Moadto man ka sa imong amahan, sa imong imong relihiyon. Dili na ka maminaw sa imong relihiyon, isa na ba na atong Diyos?
Tama gyud.
Mo nang paghari, o kisa si Kristo ra gud ang hari, siya lang ang amahan, wala nila. Anong daghan pa mo mong amahan? Nya, panilin yung amahan, biyaan mo mo pila ka tuig na. Mga batan-on man na, wala, wala na kasi kasaysayan, wala na.
Tama gyud.
Wala kasaysayan na. Sa tinuod lang ako, musuko sila ni. Klaro gyud, mo to ingon ingon sa anak, hinumdumi pag-ayo, paglig-on. Kay kung kinsa ako kaniadto mao sad ikaw. Gila ko ani. Nga kailangan sila nako. Mo nang nadamay noon mo tungod nako.
Tama gyud.
Nadamay gani ako mga parente di kay mga noynay ko no.
Gani.
Nadamay noon kayo. Oh, laing sekta sila no. Ngano nang hawa na tungod sa balaod pod sa Romano Katoliko. Ya, imbis mukaon ang mga lawat din ni respeto hinuon ta didto kay pareha man ang sistema sa Pilipinista ug kuan. Respeto gi gi-vlog pa gyud karon.
Tama gyud.
Karon luoy po kay itong mga kabag. Luoy po kay itong pari nga buhat ng seremonyas.
Tama gyud.
Kung naggamit gid kag balaod ang pari kabalo na oy walay pilion kung mangayo ug mga kung sakramento kung magpakitabang nimo walay pilion. Wala, walay exemption.
Hmm.
Walay discrimination. Na ang tabo mo to discrimination. Kana lang giingon niya, ayaw gining tagai si Duli ka magpakasal, ah, balo mo nagpakuan pakasal.
Tama gyud. Hmm.
Na, gamay ra mo. Ning samot hinuon sila kagamay. Mao ba na yung organizing? Kinala ba si Kristo?
Wala, masamot og kagamay. Dili.
Na, kilala si Kristo sa una?
Dili gyud.
Nga kinsa man yang gibuhat niya dito mga apostoles niya. Sikat, out, bright, magsige og kalibutanhon, mamatay ka.
Dili. Wala. Pinakaubos.
Kalibutanhon wala sa Biblia.
Hmm.
Ang mga apostoles nag si Pablo, si Pedro nagwali ang biblical. Oh, nisabot tinong kadautan mo ngano man naklaro na gid ang Biblia ilang mga kasaysayan na dito. Aman pare pag magsasangyo, magtutudlo rabi.
Hmm.
Rabi ra na. Gitudloan ba nimo? Gitudloan ba mo sa una? Wala gani mo kasabot ang himayaon nimo Kristo. Tumanon ang simba.
Wa gyud.
Oh, di ba ang simba? Ang simba gani na tahuron, unyahan katawhan. Kani mga tawhana nagatahod ni sa sugo sa Dios. Nya apil na ka, nagdala-dala na mo og simbahan, templo sa Dios.
Tama gyud.
Manang nagtapok mo rin, nagdala-dala mo tagsa kapag tahod sa pulong sa Dios.
Tama gyud.
Ug magsulti ko, hay tait mukaon mo, yung mo amin.
Amen.
Sa gusay mali. <laughs> Sa sa di ko buhat. Di ba? Sa makatawa mo sa inyong una-una, no?
Tama gyud.
Pero tanawa, ang mga tao, nasad-an. Di mo ka gay, wala man na nagbasa Biblia.
Tungod kay nag naguna sila nga kana man kung wali nga mao ni makaon na mo ni luwas na mo kaon musamot hinuon kadautan ang tao kay nagsalig lang kay naay naay makaluwas ninyo. Ang problema sinuhulan man na.
Tama gyud.
Ah, di ba, di ba no? Anong mga Bible? Di pa ibiya po na. Unya, karon kung leader ka sige kag komentaryo komentaryo, dili ra ba ka productive? Ano, maluwas na gyud ka. Kumusta ka imong binuhatan?
Tama gyud.
Ah, ah, kani ako, ah, I'm sorry lang kayo sa akong sa mga dere no sa Mount Carmel. May na kuhaon mo sa bukid sa Carmel. Wala mo na nagbasa sila, dado mo sa mihanan kaklaro ana. Nga naigo maigo sa I'm sorry kayo ha. Ah, dili ayaw na mo pag-away diha. Ah, katekista man ka o lektor man ka, may katungod kang mobasa. Wala na sa wala ang kasulatan nga dili ka babasa. Wala. Mao na ingon nga magbabasa apan dili ka balo mobasa.
Mm.
Maayo kay ka mobasa pero wala kay binuhatan.
Tama gyud.
Na, tanawa. Sige kaon sa pan pero imo ra ditong gikaon. Gawas ra man to sa imong imong lawas. Ang buot ipasabot dito kaning pulong kaunon nimo ni.
Tama gyud.
Okay.
Sa ato pa ang ostiyas di gyud na ingon nga balaan jud siya.
Wala eh. Wala na bari hostiya sana. Gi example naman ipapis. Ang mukaon ni ini dili na pagkagutom, dili na mo mukaon pag-usab.
Gani no? Amay ra pod. Amay ra pod.
Kuya, unsa man karon? Nagbuhat-buhat naman pud mo og seremonya, mobalik mo sa mobalik mo sa pagka-apostoles. O dito mo bulahan ni daw patyon. Patyon na pud sila. O man to o kung kalibutan yung balaod, mamatay mo, mamatay mo. Imbis dito na bulahan ni gidaog-daog, bulahan gitamay, nagbuang magsulti. O karon, kita may na naigo.
Tama gyud.
Yung matag adlaw po na siya. Nag-adto po na sila kay nakadumdum sila sa ilang magbalantay, di ba? Hagop ng mga karnero. Wala man po na naigo. Pero katong gibuhat din naning kamot ang mubag-o para mo extend pa ang kalibutan. Sila mo mo gusto na hinuon, musuko ang Dios.
Tama gyud. Tama gyud.
Ako ganyan nag-aampo ko basig dili mo tuon ako makita na ko nang naisakit Papa Jesus, pwede ba na Yohana Papa Jesus punta to. Yang problema di man mo tuon ako. Mo nang magtambal ko niya ang iyong pagtuo kanako makayo kanako. Abi nila ang Ginoo, dili nituo mo nako nga ang Dios maoy naghatag kanako katong tungod og gahom.
Tama gyud.
Wala ko'y gahom uy. Wala.
Tama.
Dili ko makaayo ninyo kung wala si Kristo. Kung nituo mo nako nga ako gigamit sa espiritu, maayo na mo. Ang problema man gud ilang pagtuhangin, nagampo mo sa hangin, wala sa Biblia.
Naa.
Kanya kada kada sagara relihiyon naa man mo gituohan nga mga pulpito. Nga saan niya yung paghiwasan na? Mo na magtambal ko, ning tuo mo, kanang mo reflect makita boslot ako kamot mo sa akong panagway ba na. Isulti niya na, nakakita ra ba mo? Mo ko, ayo na ka. Uli sa inyo, giayo na ka. Sa imong pagtuo tuo ka na.
Mm.
Naayo siya kay nituo siya kay nakakita. Pero bulahan tong nituo mo wala nakakita. Kana rin usay mo anhi ko diri ninyo, magpatambal mo gani mo. Wala ko. Gwapo gani nga duol mo. No, tabangi ko. Na nituo na ko inyong pagtuo, ayo na ka. Di ba na ako gitambalan ni gisingot na daan?
Tama gyud.
Yung makatawan ko, ayo na ka.
O kaning naghisgot na layo kay sa kuan hisgot adto ako nuloy pa nag-ulan. Nya tanawa imong mga bata, di ba maayo ra? Kay nituo ka nga ako gigamit.
Tama gyud. Tama gyud. Para sa anang example ako nakakita ko nga nag-reflect ang nawong ni Papa Jesus sa imuha. Kay bisag diri sa atoang lugar sa Lampayan daghan man gyud kaayong gipakita nga nag-reflect man gyud ang nawong ni Papa Jesus, ni Papa Jesus sa imuha.
O, pero patyon lagi ko kay si Kristo gusto man nila atong patay.
Para sa anang dili gyud sila mosulti no, dili nila i Murag kita <clears throat> murag gitago gud nila nga nakita nila ang nawong ni Papa Jesus pinaagi sa imuha.
Okay. Kay ang mga mini magtutudlo kung makakita na kuno ka, mamatay na ka. Nya ang uban pod makakita na ka, dako imong pagtuo.
<clears throat>
Dili naa sa Biblia, di ba? Di ba?
Mm.
Ulahan ka tong nito wala nakakita. Kung ikaw nakakita, buhion ka nga saksi. Dili na ka magwali-wali. Mao ta giposis di wala na ko gidala na katong pampusis wala na. Uli sa inyo ha, isulti ang nahitabo nimo.
Mm.
Amo sa uli sa inyo ha, isulti kinsa imo nakita. Aron panid-an pud ko nila dinhi.
Tama gyud.
Ang problema dito man ka sa imong pagtulo nakahadlok man ka badlongon anak, anak mura kag di mo tahod sa imong ginikanan, asawa murag di ka mo mo tahod sa imong bana o ka di bakira ka di- dito na lang ka dito kay mao ra gyapon tong Dios. Labi nang nagamit sa mga gibalaan. Nakaampo amahan namo. O wala man nagtuman, gimemorize memorize mo ni sila. Kamo ra man ang nakasabot ana kay nag-uban man mo nako sa dihang naghusay ko ninyo sa balaang kasulatan.
Tama gyud.
Ah, balik ko nako Len katong imong pangutana. Ah, sa ilaha balaod tama sila. Kay naa man sila pulpito.
Mm.
Sila man ang nandito. Basta sa Roma, o sa Roma tama sila.
Mm.
Mga ang pari tama na sila. Kay dili man pod mahimo nga walay pari kay kay wala may badlongon sa Ginoo.
Tama gyud.
Dili man pod matuman ang kasulatan kung wala ni mga tawhana. Dili man pod matuman ang kasulatan kung walay libakira.
Mm.
Dili man pod matuman ang kasulatan kung walay makig-away ninyo. Dili man pod matuman ang kasulatan kung walay mga tao nag nag-act sa kinaiyasan. Dautan.
Mm.
Mao na nga balik balik magpili kag kinsa imong man. Kung sige kag hukom, sige kag nakabalo na ka kinsa imong man.
Tama gyud.
Ano na, ha? Ay na mo kadto ha.
<laughs> Tama gyud.
<laughs> Eh, dili na makaluwas ninyo.
Di na gyud.
Pag unsa man ta maglibakay ta dito.
Gani man.
Ya kung mamoy ba pila imong gihatag to one hundred?
one hundred.
Dili.
Pero kinasingkasing gyud biya tong ako ah.
Imbes kinasing-kasing to. Ning kaon ka, ning tuo ka, nga kana nabalaan ka labi nag nagbuhat ka.
Oo. Mm.
Nabuhi kanimo ang lawas ni Kristo. Ikaw may nailawas.
Tama.
Lawas ni Kristo to nga hostes man to.
Tama gyud.
Ikaw may nailawas.
Mm.
Simbolo gud ni Kristo. Buhat ta ang iyang gibuhat.
Tama gyud.
Di kay sige kag kaon-kaon wala ka nagbuhat kinsa imo man.
Amen. Mm.
Oh, wala oh, tanawa oh, tanaw yung balay, yung balay puno og mga rebulto, puno tanang rebulto. Pero kamo nagsige away, kinsa o di ba yaawa ning panimaya, nya tapos puros mga rebulto. Dili na pa Dios.
Pa-Diyos Diyos gyud.
Wala, mo na nga ako ah, kamo, kamo di tingog tingog ko sa simaya ko layo kayo. Tingog ko. Pasaylo alang ko kung ma- kami lang ang nakabugat sa inyong katilingban, ah, dili naman ko mamugos ana. Kay ako Saksi ko gisuko lang ko sa Dios, kulipon ko niya. Nag-alagad ko niya, dili ko nag-alagad sa pari o pastor o ninyo. Mo nag-alagad ninyo. Musuko magay siya, oh, sige lang kung alok sa tiil. So, di ba sa una, sige kong hilak ninyo. Musuko si Papa Jesus, anak. Musamot ni sila ka-spoiled. Kung magsakit mo, paglipay. Kay mura mo, gi-injeksyonan anak, gi-immunize ba? Lipay. Si Job, bisag si Esteban kan si katong nagwali sa ano, dagko gito. Oh, kunay mapagsul paglipay.
Nung naa ko'y pangutana ba, nganong sa daan nga naandan wala sila gahisgot og kaluwasan?
Oh. Oh.
Mao akong pangutana.
Mao na day. Ay. Ang simbahan maghisgot og kaluwasan. Dili maghisgot nga magmao ni tapukanan. Kay mao na nga gitapok mo mga patay. Magtapok mo na mga agila. Kato pa ang wala nagabuhat patay na. Mo tong binasa itong isang adlaw. Ha? No? Ah, gahapon? Gahapon no? Magpabilin gani mo sa iya sa tawhanon, mamatay mo. Ang ano, wa mo mo naghisgot og kaluwasan. Naghisgot man mo og sa inyong pagtulunan. Biyain ninyo na nagpagtulunan ay. Tama? So, uh, ay, wala may problema. Kung dawaton ta, di ba, ang pagtulunan gani nga sila makaluwas. Ang mga relihiyon, iwag lang na. Ang mga pastor kana, ang mga maayong pastor nga nagtudlo sa kamatuoran, nagtuon sila nga tawhanon. Mo ra na di panahon ako nagpandong lang ko sa espiritu, daglain ko sa mga trigo. Naggiok ko. Bora nga bukaduhan ba di ang baba sa baka? Ako nagwali ko karon naggiok ko. Kay naay nahabiling buhi. Kaklaro ana sa Biblia. Ya gusto mo sila mamatay o malangit mo ka pero gamay ra ka malangit. Kay sama ni Lazaro, tanaw si Lazaro si Job. Sama ni Pedro. O si Pedro, kung miingon sila nga ah, sila ang sama ni Pedro, si Pedro gitiwarik. Asa gitiwarik? Sa Roman Empire sa, sa dito. Nya gibali pud siya. Sila ni Hinoy Pedro, si Pedro sa nahayahay.
Dili.
Bisan ang pare, bisan ang pastor, uh, bisan ang mga kuan, bisan ang Santo Papa, dili ka ma- mahalal og Santo Papa wala kay bulawan. Bisan ang pare. Kamo pod, dili mo mahimong halanglod diri kung wala may kwarta.
Tama.
Di mo po mahimong halanglod. Tanaw ko ang politiko ko mogamit mo itag kwarta, luoy po mga politiko eh. Kaya ang mga tao oportunista. Gisulti unta na sa tao nga dili mo magsuborno.
Mm.
Ang tao biya na sad-an. Mao to nag, napatay si Kristo tungod sa tao. Tama?
Tama.
Kung naay gihatag sa gobyerno, katong wala gihatag, mao yung naglaban sa gobyerno. Nya ga
Ako naa ko'y pangutana kol. Kita nga nagtuon ta sa nagtuon ta og espirituhanon ug nagtuon ta sa balaang kasulatan, tinunglo ba ang katawhan sa Dios diri sa kalibutan?
tinonglot na sana. Tinonglot na.
Hantod karon.
Kay tanawa, antod karon, tinonglot ta. Ano man oh, dili ta ma, dili ta mo trabaho diri. Dili ta mabuhi. Di ba gipay na tanawa ang sayaw.
Tama sayaw. Wala sa nagdaro. Ning kamot, pero gibistihan sila sa Dios. Tanaw mga lumikas.
Mm.
Wala sila. Kamo o kita labaw pa ta sa lumikas. Tinunglo tang ano man, ano man, ano man, naaman nato ang kinaya sa yawa nato itong gisunod. Unsa man pagka mapahitason ug kadalo.
Patas.
Mo dili ka magtrabaho sa kalibutan kay iya man ta sa ang may gugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios.
Away sa
O di kay ang kalibutan karon dili na iya kay iyang gikalutan dito sa, sa, sa taong dautan.
Tama.
Mo na ang mga dato mohatag sila dito kay ay mohatag na kuno ka sa simbahan, dugangan ka pagkadato.
Mm.
Tama?
Tama.
Yeah,
Ya, unsay unsa may makuha nato kung sa tanan natong mga kahago diri sa kalibutan?
kung maigo ka sa kabulhanan, kanang nag-antos ka, no? Bulahan ang gidaog-daog og gibugal-bugalan, bulahan ang mobarog alang sa katu- kita nimbalog nimbarog gyud ko sa katarungan.
Mm.
Nakiglaban gyud ko nilang San Pablo ni Papa Jesus, ako gyud ingon siya, buhion gyud ninyo dili patay.
Tama.
Ang Biblia, ang Biblia, balaan ang kasulatan, kinabuhi na sa atong simbahan. Kaya ang atong templo sa Dios, atong kasing-kasing, magbasa ka sa Biblia, naa na nimo ang pagtahod. Simbahan, tahod. Han katawhan. Sa ato pa, one, two, three, four, five karon daghan naman ta katawhan. Duha og tulo nga maghisgot kani anaa ako sa taliwala sobra pa ganita.
Ah, <laughs> tama.
Pero karon kung di mo mukha og gahi, di sa nagsuko diha, oh, sa ato pa, sad-an mo. Na, na ano nasuko mo? Kay dili man ka gustong mukaon og gahi. Pero kay ding angkon na mo nga dako mo sala, malipay mo. Ang tao maalamon, malipay niyo. Di ba naa na sa Biblia? Ito na nabasa. Subscribe mo sa Espirituhanong Gasa nga tanan amo anang ibutang binasa pagbitbit ang Biblia aron dili ta mga buang hinuon sige panghukom sa mga tao. Ah, makampo inyong ta karon, oh. Isa lang ta ka ballistic unsa ta? Isa lang ta ka abuto diri sa kalibutan diri sa sa U S eh, sa Russia. Mabugiro pa gyud kay ta. Luoy gani ko sa mga military, luoy po ko sa namunuan nato sa gobyerno. Luoy ko. Ano man, ano man, nadaog ka diha nya di pagkatuuhan. Kung mao ni ang trabaho na sa kalibutan, dili kita maghusay. Di ba naa sa Biblia? Tumana lang, tahura lang ang namunuan ay lagsundag adunay datang binuhatan. Ah, nagwali wala mo na gisulti ng kamatuoran.
Tama gyud. Wa gyud.
Kung nainadaog ang atong politiko karon pili, dili na ta motahod. Nagsige na po taglibak. Nga nagtigom na po kag kwarta parang imong isubol sa mga tao parang para ang butuhon butuhon ka karon.
Tama gyud.
Kay ang mga tao karon maalam mo naman. Maalam mo naman.
Tama gyud.
Iinom ra man na nila pero naa sila tinago. Di ma-stress ka.
Tama gyud.
Maluoy ko sa tan mga nisalmot sa politiko eh. Labi nang mapili, maluoy ko. Ikaw pa ba Jesus, kung mahimo lang sila padagana kay para maglisod-lisod ang kalibutan, daghang may katuan. Kay madungog ra ba nato nga Dios non matinabangon no anang eleksyon.
Mao.
Tama po na. Kay dako man magipalit naman mo, dako ra ba po sila bawion.
Tama gyud. Bawion gyud inig daog.
Kaya na-spend ko ng kwarta, business gyapon. Tama.
Pare ko diri eskwela ta. Eskwela ta. Mangita kitag trabaho para makabawi tas tong gasto. Ang mga bata, ang mga bata do kita kwenta milyon kapin. Eh, eskwela ra ba sa mga private. Ya, mabawi nimo na.
Tama gyud.
Di nimo na mabawi.
Di na gyud.
Ah, ikaw mga inahan, sila na, na atis na angat sila.
Mm, tama.
Ang problema na angat-angat sila, may spoil ang mga bata. Di sa mo kada.
Mao gyud. Malimot naman sa Ginoo.
Oh, sa pa. Pa, sa pa diya, paspas kay ko.
Kini nga akong pangutana nga kini bitawng kaguliyang sa mga tao karon nga nasod batok nasod nagkagubot na og dili kay nasod og nasod, relihiyon o relihiyon, nagkaguliyang na ang mga tao og asa gyud ang tinuod nga kaluwasan.
Sige, sige. Yung Ah, binuhatan. Ah, ano, naman na sa kan. Ah, igsoon batok igsoon. Ah, kaliwat batok kaliwat. Na ano?
Tama.
Na na ay, na na sa Biblia ay. Na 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 ni gisulat na ni sa una sa mga espirituhanon o katong mga tawo nga naay mga kaalam.
Kung kana ngay aduna pa bay kalinaw ning atoang nasod karon?
Ah, wa gyud tay kalinaw kung wa tay kaligo. O may kalinaw ta kung mukaon ta gahi.
Tama.
Sa tinuod na kani atong istorya karon ug nakay garbo suko man ni. Pero katong mga maayong pare, maayong kaabag, maayong pastor, bingon sa ngano man ang tama man ang gisulti nuli.
Tama gyud.
Pero katong naa dili sa gusto mo usab, puting manghugot.
Tama.
Gusto ko, ora ko naluoy gani ko. Hoy, ay na mo pag-away, di na lagi ko magsamok-samok diya. Luoy pud kayo. Kamay na inong ko magsimba. Ningon ko, simba dito. Di ba niingon ko, niingon ko, panimba pud mo dito karon. Lain naman yung kay istorya dito nganong nakaon man na. Di dili sila kakwarta na to eh. Tanawa, pakasal ko di lang ito eh kay pantuson.
Dili gyud.
Kung dili ko magpakasal, ingnon pud ko nila nga lain na relihiyon. Kung magpakasal po ko dito, ngano man gyud na.
Tama.
Maglibog ko, unsa nga magpasabot ang tao.
Tama.
Walang dito na ko sa mga pastor. Pastor mudawat na, oy, isa na na, oy. Basta naggamit ganig pirma sa ta, sa kamot is kalibutan ho na. Ah, di ba?
Tama.
Dili gisulat sa lagda sa kamot, kun dili isulat sa imong kasing-kasing sakra.
Amen.
Mo na sakramento.
Tama.
Nga dili lang pinaagi sa testimonya, testamento, dili lang anang pirma-pirma. Tanawa daghan nagbulag karon.
Tama.
Kay ang highlights lang sa seremonyas, seremonyas raman, wala man to gisulti, banang asawa. Mas maayo pod nga wala po ko na nga sa wala po niya mura po si Pablo ba? Maayo wala po nga sa loob niya. Tama.
Tama.
Abi nila, abi nila ilugan ako sila di ko eh. Bag Bible mo, Bible mo. O tambong po mo dito lin kamo. Dahil pero ang problema kay birahan man pud mo, di pa mo pakaulawan pa lang mo di taga Agustiyas no. Di dili po ta mo ka Agustiyas, initan na gid na sila.
Oo. Tama.
<laughs> Dili dai kamo hinoy giinitan. Ako sa tinuod lang mao na ning istorya sa kwadre oh katong kabag ang ako yun naman dito sa nagkaon po na sa Agustiyas, initan na ba? Wa mo kini ginitan na nagbuhat ng iyong amahan diha dili maayo oh.
Tama.
I-research niya na ang ang Vatican.
Oh.
Nya maingon na ba siya, tao ra man sila makasasala. Di, nganong naghukom man sila sa kuha nga nagwali man ko sa niingon ko padayon na gud mo sa imong pagkahubog-hubog. Ug maigo mo ay lang gud mo istorya. May kung bisig naa pa to'y mga silingan ng buotan. Eh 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 kuan ni eh, mas maayo naman ni pagpalano trompeta. Ilang itago gani ni, oh, bantay. Naigo mo sa ingon nga kung aduna bay suga inyo bang takloban sa gantangan kanang garbo ninyo.
Tama.
Mo na dili nila ipadungog ni. Tungod kay ilang takloban sa gantangan.
Tama.
Ah, shout out sa kana. I-share ninyo na kung dili mo i-share lang. Nay nay bandi maabot ninyo. Anong bandi na maabot na to? Mo extend pang kalibutan kay daghan pang mga tawo na. Kaya nga atong gibuhat diri parang mataas-taasan katalagman. Ang mataas-taasan ang atong pagpuyo sa kalibutan.
Amen. Tama.
Ako gani oh, nag-ingon gani si Papa Jesus nako. Kung dili sila maminaw, musuko na siya. O Papa Jesus, si daghan pang maminaw, tabangan pud nato ang kalibutan.
Tama.
Kamo biya diri ha, kamo diri ha. Kauban naman ako igsuon ko kamo ha. Kay kung wala pud mo di wala na ko. Kung wala na ko maminaw, maminaw kay nako na ang simbahan.
Tama. Adi gyud.
May gani nani mo dinhi.
Gahi ko nagulo.
Unya kay atong gibuhat dili para sa atong kaugalingon. Para mo extend pa ang kalibutan. Kay adunay nabilin nga.
Amen.
So, biyain ninyo ang sala. Kung mobiya mo sa sala, moingon mo, maalamon na gani mo, moingon, praise the Lord, amen. Salamat kayo nun, ah, nakasabot mi.
Amen.
Ang mga pare pa, salamat kayo nun, kay gitabangan mi nimo.
Amen.
Salamat, mga pastor, salamat no, gitabangan. Magtatabang ka John sixteen. Dili ko mamunyag ha. Dili mo ko pastor, dili mo ko pare.
Tama.
Mura, mura pog si Pedro no. So, sila kuno sama ni Pedro. Si Pedro inana.
Di gyud.
Isip si Kristo inana. Ginabuhat man gani niya adlaw ipapahulay oh.
Dili.
Nanambal man gani isa sa unsa na may ng trabaho. Oh, ino sige mo debate Sabado ug Domingo.
Tama.
Magsige na tag debate ana. Nga nag-ingon man si Kristo matag adlaw lain-lain gikinahanglan. Wala na nagbasa sila. Sige lang. Salamat. Ayun na mo mag-away. Isuon ka man, kaliwat man ka. Naluoy noon ko sa kuang mga kaliwat na diri. Aglipay tarong-tarong o tinunood ra ba gito niya ni kaon po sila ni kay Kampit. Kay misa man kana. Ang misa man ka makaluwas na. Bible man kana makaluwas na. Unya. Naa po to dito naglibak. Mao problema. Ang nagahukom.
Pagahukman.
So, gamita imong mata, iwag sa imong lawas, tan-awa sa imong kaugalingon, kumusta ka?
Tama.
<laughs> Mag-away na mo gamay no na. Tama man na. Tanawa ko ng mga wali ni ni Father ni Father Juan. No? Sa kailangan na Darwin, ug mga wali uban diya, pabuhat ng simbahan. Mana maigo gid sila. Maunsa man ko. Masugo man ko.
Ipapatay nila ning ako ang istorya, bukaduhan mo yung baba sa baka nagiok, nagiok ko karon oy. Ah, karon kamo mahimong maalamon ug nanalingsing na gani mo di na mo masuko sa na. Kalin, okay ra? Ay kay ubos ato ha. Ay, ingna na lang ha. Sige na lang mang, dili na lang. <laughs> Si Bamang manggod mo kun mao mo Katoliko ka na dito karon nag-away na hinuon sila dito. Ah, nag-ampo man gani ko nga daghan pod magsimba oy.
Unta gani.
<clears throat> Ang simba dili sulod sa simbahan nga nagkaon-kaon lang pakarong ingnon na pa Dios Dios. Nya pahilak-hilak atubangan sa rebulto. Kaya ito hilaki mo kaugalingon. Anong nihilak man ka nako dire? Hilaki mo kaugalingon, di ba naman sa Biblia?
Naa gyud.
Ikaluoy ni Jesus kinansa sa krus. Ayaw ko hilaki. Hilaki niyo kaugalingon. Karon kag ingsa, luoy ang ninuli ba? May impyerno ra ba na nag-angkon ni Papa Jesus? Nag-angkon ko. Sila nag-angkon kasi sila makaluwas. Ayun ako hilaki ninyo. Kung ingon sila nga sila'y naghukom nga ako maimpyerno, <laughs> ah, sige na lang. God. Ano, maghilak pa mo ako. Mana ilubong ko niya kung mamatay. Kay sama ko nga gipatay ani dinhi kay magsuroy ko. Pinangga ko sa mga tao eh. Salamat sa nagdawat nako. Gimahal ko kamo. Labi na atong mga tao nga dili kayo kanang buta gani, buta jud nga buta. Kaysa nakakita ng pabuta-buta. Maigo lagi gyud. I'm sorry gyud kay sa mga kaabag, mga pare. Maigo gyud mo kayo. Ako maging isulti ang kamatuoran. Kay ang kamatuoran makatag og kagawasan.
May makatag kanato kagawasan.
Kung saan man pagkagawasan nato dili ta maminaw sa kamatuoran, ang Biblia mao'y sukaranan atong kaluwasan.
Amen.
Naa na diha ang mga tinago ni Kristo. Nya ila man gitago, di mo pabasahon. Balikon ko imong pangutana, nganong dili mo pabasahon? Tungod kay aduna sila pulpito.
Mm.
Aduna sila balaod. So tama sila.
Mao ba?
Ila nang balaod. Ay napahilabot dito nila. Kung di ka pabasa, ay basa.
Mm.
Wala man kay mahimo dito. Tumana ang namunuan <laughs> sila may namunuan.
Tama gyud.
Anong hawa ko diya ay.
Tama gyud.
Ato sa ay ni gunit mo microphone sinuli. Para mo diya. Mana sa reunion dili. Dili. Kapilan ako, angson ako.
Mm.
Nadamay man gani akong kaliwat dinhi. Mas maayo pa kayong Aglipay kay pila pa ko nangalawat dito wala wala gyud ko discriminate. Nga sulod ko sa laing sekta atong naglakaw ko ana dito wa ko discriminate sa pastor.
Ang kaabag man gud to.
Wala ingon, walay membro-membro. Diri walay membro. Magunsa man mo naa dinhi nya bakakon di mo.
Tama gyud.
Walay membro diri. Ay, ah, purya lang sa <laughs> resulti nga membro kang nuli, walay membro. Sa ikaw membro ka kung naminaw ka nako.
Tama gyud.
Isa ka mo, membro mo kung naminaw mo sa sugo sa Dios.
Amen.
Membro nako kung mapandungan ako. Ano man, sige matug-anhi di minaw man sa akong pulong. Kanunay na akong gipakaon. Ang dili mo tipon sa pundok, gawas sa pundok. Tama na sa Biblia eh.
Tama gyud.
Kung moagi kay laing pultahan, lain-lain gani yung gituohan, lain-lain ang pastor, lain-lain ang gituohan, kawatan na.
Tama.
Kamo nakaila naman mo. Mangita pa man mo dito sa Awao, sa bukid.
Kaila na gyud. Di na. Kay nakaila na.
Balik mo sa naandan ninyong pagtulunan. Sige, balikon ko, parang gabi naman, ang kanang away karon nagsugod na sa relihiyon.
Tama gyud. Mm.
Aba sa inyong i sugod na.
Tama gyud ay.
Kay kung wala na may sugod, isulti lang gud, higugma ang kaaway.
Di ba? Gihatag sa Dios ang paghukom nila.
Tama.
Diin gipatay ni Kristo, si Kristo sa Israel. Kinsa nagpatay?
Tama.
Ang mga tao. Kinsa nagsulsol? Si Anas o si Caiphas.
Kaya nasa si Caiphas.
Nya, kinsa si Anas o Caiphas?
Pare.
Nagsuksok og gwapong sanina. O kinsa ang si Juan? Nagpandong. Si Pisip, salamat sa mga <laughs> kuan, sa mga sa mga viewers.
Nagkalo.
Boy, siguro unsa inyong ikadugang mo inom sa kog tubig dito kay grabe ang espiritu nako naghatag og kaalam. Kada nga akong gisulti, basa mo Biblia makasabot mo. Kamo nakasabot kay uban mo nako.
Tama gyud.
Matag adlaw ana ako dinhi, nanudlo kaninyo dinhi sa templo, ah, dili tinukod sa tao kung dili tinukod sa espiritu.
Amen.
Kay kamo naa mo'y konsensya ug mangita gyud mo og kasiguruhan pinaagi sa balaang kasulatan.
Amen. Amen.
Ah, ang maalamon malipay.
Tama.
Pero ang dili magbagot-bot, ang mga buang-buang magbagot-bot ug musuko nato kung magbasa tag Biblia, mangyamiid na sila kay gahi ulo.
Tama gyud.
Kana tanan akong gisulti naa sa balaang kasulatan.